Ang mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon ay yung pumutok na balita na hinihingi ni ng uh, Executive Department ni Bongbong Marcos ang uh, pagbibigay, pagsusumite ng courtesy resignation ng lahat ng kanyang gabinete. Kanya po ang ating title dito po sa ating pahinang Tinig Maisug, Cosmetic Change at Command Responsibility. Cosmetic change lamang po lahat ng ito, sapagkat ang pinakamalayong maaabot ng uh, paghingi niya ng courtesy resignation, pag-revamp o reshuffle o uh, pagpalit-palit ng mga kanyang gabinete, yung mga sekretaryo, ang pinakamalayong maabot lamang po nito ay cosmetic change. Sapagkat ang problema talaga eh sagad to the bones, ika nga, it's to the core. The problem is not just the alter ego of the president. Many of them are hardworking, by the way. Many of them are really good people and they deserve to stay in their uh, respective offices. Pero hindi lang naman ho kasi yung alter ego ng, ng presidente ang problema eh. Ang problema ho mismo, eh walang direksyon na tinatahak na tama ang administrasyon ni Bongbong Marcos. So kahit po tayo magpalit-palit ng uh, mga gabinete, nagmumula po lahat yan sa leader, yung liderato. Kaya po ito ay malinaw na pag-amin na talagang yung unang kalahating bahagi ng kanyang termino, the first three years of his six-year term bilang Pangulo is a failure. At wala pong debate dyan. The fact that he asked for uh, the courtesy resignation <clears throat> of all his cabinet secretaries, it's an open admission that he failed us, the Filipino people, who voted for him generously way back in twenty twenty-two. Ito'y malaking pag-amin nang hindi siya umaamin. Ito ay pag-amin ng hindi siya nagsosorry na isang malaking failure, kapalpakan at uh, talagang masama ang lagay ng ating bansa dahil failure yung Marcos administration sa kanilang unang kalahati, sa three years kalahati ng kanyang termino. And this what uh, yung, yung ating pong sinasabi nung tayo po ay uh, nasa kasagsagan ng kampanya nung uh, February, March, April, and May. Ito po yung sinasabi ko. Ang ating bansa ay nakatutok sa maling direksyon. Tinatahak ang maling direksyon at hindi natin maaasahan na tayo ay makarating sa ating tamang uh, layunin o tamang aspirasyon o tamang destinasyon kung mali ang direksyon tinatahak ng Marcos administration. Now, cosmetic change at command responsibility.
Yung nangyari pong paghingi ni Bongbong Marcos ng uh, courtesy resignation sa kanyang mga gabinete, marami po ang uh, nakikiliti. Nakakakiliti naman talaga na uy, mukhang may tila may gagawing pagbabago ang Marcos Junior Administration. Pwede pong makiliti, wag lang po kayong bibigay. Ano po ibig sabihin nun? Huwag po tayong basta-basta maniniwala sapagkat yung paghingi po ng courtesy resignation, hiningi lamang. Antayin natin yung mga susunod na hakbang. Kung ito ba'y parang hakbang ng maisog na talagang uh, babaguhin niya yung anyo ng kanyang gabinete o yung uh, propaganda lamang. Iba ho kasi yung hiningi mo yung courtesy resignation mula sa iyong mga cabinet secretaries. Iba naman kung tatanggapin mo. At kung tatanggapin mo, iba rin kung sinong ipapalit mo. Baka higit na malala yung mga personalidad na papalit dito sa mga hininga niya ng courtesy resignation. So wala pa ho tayong napapala rito. Ito'y isang, uh, sa ngayon, may, tutu- may tuturing ko, personally, I speak for myself, na isang uh, P R o propaganda stunt. Hingan mo ng uh, courtesy resignation ang iyong gabinete, pero hindi naman nangangahulugan na tatanggapin niya. Hiningi niya, nagsumite. Tatanggapin ba niya? Papalitan ba niya? Sinong ipapalit niya? At pag napalitan na, halimbawa mapapalitan, saan tayo tutungo? Three years from pagsimula ng kanyang second half ng kanyang termino sa July one of twenty twenty-five. And again, cosmetic change lang po ito. Wala pong malalim na mapapala ang pagpalit ng gabinete. Bakit kanyo? Dalawang taon na lang ho, dalawang budget cycle na lang ang dadaanan ni Bongbong Marcos. Yung budget for twenty twenty-six at yung budget for twenty twenty-seven. There is nothing much that he can do sa twenty twenty-six and twenty twenty-seven. Bakit? Yung twenty twenty-eight ho, yung incoming administration na po ang gagawa niyan, ang uhubog niyan, ang uhulma niyan, ang magbibigay ng direksyon kung saan tayo patungo. Yung twenty, for the twenty, for the twenty twenty-nine, sorry, twenty twenty-nine budget. So wala na hong gaano magagawa yan. Yung twenty twenty-six budget, bantayan natin. Baka naman yan, eh, siksik, liglig, umaapaw at hitik sa A K A P at A I C S pa rin. Kagaya rin po ng ating sinabi, eh hindi po talaga viable yung A K A P at yung A I C S. Hindi po yan ang tugon sa masamang estado ng ating ekonomiya. Nararamdaman po ito ng negosyante, ng ordinaryong manggagawa, yung araw-araw na ating commuters, nararamdaman nila yung bigat ng buhay dahil nga bagsak ang ekonomiya. At yung sinasabi nating cosmetic change, cosmetic change lang po ito, itong si paghingi ng courtesy resignation sa mga gabinete. At kung tatanggapin niya, wala ho masyadong magagawa, kagaya ng D O T R.
Yung Department of Transportation and Rails, si Secretary Vince Dizon, he was off to a very good start. Ang problema lang ni Secretary Dizon, alam ko namang alam niya nung tinanggap niya yung hamon, wala pong pera yung D O T R eh. Binawasan no ng ninety billion ni Bongbong Marcos for this year, twenty twenty-five. So kaya ko sinasabing cosmetic change, kahit magpalit-palit ka pa ng sekretaryo mo, ng mga kalihim ng iba't ibang departamento, ang problema, ikaw mismo. Nagpasa ka ng maanumalyang twenty twenty-five budget. Tinanggal mo yung mga program appropriations. Linipat mo sa unprogrammed appropriation. At yung pet bills, pet projects, yung A K A P, yung ayuda ng iyong mga alyado sa politika, yun ang ginawa mong program appropriation. So wala tayong aasahan for the remaining six months of the year. Wala po tayong aasahan dyan dahil wala nga pong budget. Ang uh, binuhos lahat sa public works. Ang Department of Education, kinaltasan ng thirty-one billion ang education sector. So thirty billion binawas mo sa education sector. ninety, ninety-one billion pesos binawas mo sa D O T R. These are major uh, defunding na naranasan ng education sector at ng Department of Transportation. Kaya nga po, di ba, na, na unsami na eh, yung biyaheng Bicol, naputol yung biyaheng Tutuban hanggang Calamba, ay, apektado na rin. Yung Calamba patulak ng Bicol. Wala po kasing tren. Binaklas po nila yung riles. Habang binabaklas yung riles, iniwan po yung mga bagon at lahat ng moving inventories at moving parts dyan sa Tutuban. Eh hindi po tatakbo yung tren ng walang riles. So naiwan po sila sa Tutuban at hindi po ito aabot ng Calamba kung wala po yung riles. Yan po yung masakit na katotohanan and a very, very big challenge na kinakaharap po ni uh, Secretary Vince Dizon. Masipag yung mama, masinop, at talaga namang uh, nais uh, to create and make a difference in his department and uh, ultimately in the lives of uh, ordinary Filipinos, lalo na tayong mga araw-araw na nasa kalsada, yung mga araw-araw na mananakay, subalit wala ho siyang magagawa sapagkat binawasan yung kanyang departamento ng ninety-one billion pesos. So, kahit palitan mo ng kalihim ang D O T R, wala hong magagawa iyan sapagkat wala pong pondo. Ganon din po yung Department of Education. And again, I say cosmetic sapagkat uh, propaganda pa lang hong maituturing ngayon ito eh. Humingi ka ng courtesy resignation, nagsusumite na isa-isa yung iyong gabinete, pero walang katiyakan kung ito ba'y tatanggapin mo. At pag tatanggapin mo, wala rin katiyakan kung mabuti ba yung uh, papalit mong uh, gabinete doon sa lilisanin ng kung sino mang sekretaryo mo na magbibitiw uh, na tatanggapin mo yung courtesy resignation. And again, kung gusto mo ng tunay na reforma, cosmetic change lamang po ito. Babalik tayo sa basic premise. Kung talagang gusto mong baguhin ang direksyon ng ating bansa, iuwi mo si Tatay Digong. Doon tayo magsisimula. Pati yung uh, pagpapatawag na gusto raw niya ay unity, gusto raw niya ay peace, gusto raw ay reconciliation. Propaganda stunt lang din po ito. Saan ka makakakita na yung mismong commander-in-chief, yung chief executive, yung presidente ng Pilipinas, sinabi niya, nais niyang makipagkasundo, nais niyang makipagbati, nais niyang magkaroon ng reconciliation sa mga Duterte. Saan ka nakakita? Isang Usec, pinasisinungalingan yung mismong lumabas sa bibig ng kanyang principal. Usec lang ito. Usec lang ito. Iba yung sinasabi, pinasusul, pinasusung, pinasusungalingan niya yung kanyang presidente. Hindi raw po yun patukoy kay uh, sa pamilya Duterte, yung tawag na kapayapaan, reconciliation at unity. Ito raw po ay directed sa Filipino people. Imagine, imagine, Usec lang. Tila sinasabi niyang sinungaling yung kanyang presidente dahil uh, ang talagang konteksto daw ng sinabi ni Bongbong Marcos ay reconciliation at kapayapaan addressed to all the Filipino people, hindi sa pamilya Duterte. Tama, Pilipino rin naman ho sila. Pero binabago niya yung konteksto at yung tema ng uh, mismong naging pahayag ng kanyang Pangulo, na mismong doon sa pahina, uh, social media page mismo ng kanyang Pangulo, i-broadcast diyan sa podcast na yan. So paano ka maniniwala? Ito'y patuloy na bahagi ng uh, napakahaba at elaborate na script ng pambubudol. Ngayon,